So good day sa inyo mga paps. So share ko lang yung kahapon, May twenty-seven, twenty twenty-five. So ayun, picture lang ako ng motor. So ito yung gulong ko na pudpud na, three years na rin, May twenty twenty-two din yun nabili ko. So hanggang ngayon pudpud na. So sasamahan ko lang yung tito ko. Pupunta kami ng bayan kasi magpapagupit siya. So sa pag-uwi namin, ito na nga, natusok kami ng ano, natusok yung gulong ng flat bar na matulis. Siguro kahit bagong gulong, talagang tatagos dito eh. So no choice, inuwi ko ang motor running flat. So ito na nga, babaklasin na natin kinaumagahan yung motor. So gamit lang tayo dito ng twelve millimeter na socket. Lahat ng bolts dito sa muffler, stock muffler is twelve millimeter. So ayun na nga. So sa pagtatanggal ng ano, ng rear nut dun sa ano natin, gamit lang tayo ng twelve millimeter mga boss. Ay twelve, twenty-four millimeter, sorry. twenty-four millimeter. Make sure na socket mga paps kasi para hindi mabilog yung ano. So higpitan nyo lang yung brake arm para may, may kapit yung preno para hindi umikot yung gulong pag ano. So natanggal na natin mga paps. So gamit ko dito mga paps sa pagtanggal ng gulong, mano-mano lang. Yung pangsikwat ko is yung na, typical na ano ginagamit ng mga vulcanizing. Gamit lang tayo ng pang ano, pang sangga dun sa ano para hindi masira yung mags. So ito na nga yung sealant, napakadumi na, parang simento na na tumigas. So tatanggalin natin itong mga paps. Gamit lang tayo dito ng kutsilyo, steel brush or ano pa man na kahit kahit anong available sa inyo mga paps, basta matanggal natin yun. Basta matanggal niyo yun. So ito na nga, binabrush ko muna siya. Tsaka pi-, kinikiskis ko ng kutsilyo. Tapos nahirapan ako dito sa pagtanggal ng pito kasi yun na nga, napakatagal na. Sa, sa loob ng three years, sakto three years din na butas yung gulong kasi napakatagal na, hindi talaga yan na ano, napakatibay talaga ng si-, na may sealant. Tsaka yung Beast Tire syempre. So ayun na nga, kinikiskis na natin dito mga paps yung mga tumigas na sealant. So ayun na nga, natapos na natin mga paps na naligo na sa ano, sa tubig, nabunlawan na natin sa tubig. So ayun na nga, okay na, para good to go na sa pag sinap-, sinalpakan ng bagong gulong. So wala pang order ko dito eh. So ayun na nga, sinamantala ko na yung pagkakataon, lilinisin ko na rin yung crank shell tsaka yung dun sa ano, brake shoe, sa lagay ng brake shoe para sa pagsalpak ng ano, gulong, okay na, walang problema. So ayun na nga, napakaganda talaga ng stock oh. Napakalinis pa talaga, napakatibay. Sayang lang naman talaga pag ano, kung madadamage lang. So ayun na nga, balik tayo dito mga paps. So linilisan ko na dito mga paps. Ito, tinanggal ko na yung brake shoe dito. Gamit ko lang dito is yung ano, is yung dishwashing liquid mga paps, or Mister Muscle na dun sa ginagamit sa... So ito yung stock na ano, brake shoe, napakaganda pa ni Yamaha, napakatibay kasi napakakapal pa. Sobrang tagal na to sa motor, hindi ko pa to pinapalitan eh. Makapit na makapit talaga. So ayan, gamit ko dito is Mister Muscle, yung sa ginagamit dun sa banyo, pero hindi naman nakakatanggal. Pero syempre, nakatagalan na ng makina, kailangan mo na talaga dyan na ng buffing para matanggal yan, para mapalabas mo yung totoong kulay niya. So okay na yun sa akin, mahalaga na tanggal yung mga putik sa ano. So ito na nga, napakaitim ng tubig. So dito, chine-check ko na yung mga nabasang wire or ano, pinupunasan ko na lang dito mga paps. So sasabayin ko na pala yung sa front mags kasi ano, magpapalit ako niyan kasi ano mga paps, bengkong na yan way back twenty twenty-three nung na-aksidente ako. So may nagbebenta sa akin dito pang salty or sporty. So abang na lang kayo mga paps sa susunod na vlog natin. Maraming salamat.